Yan mga Kadiskarte. Wala na tayo makita halos. Dito tayo sa Nasugbu. Shout out, ingat-ingat po tayo sa biyahe. Lalo ganyan, no? Tingnan nyo yan, no? Where's my hat? Pabalik na tayo ng Rosario mga Kadiskarte. Zero visibility. Almost zero pala. Nga pala, shoutout nga pala kay Sir Hayden Grepo, ating dispatcher. Maganda yung biyahe binigay niya sa atin, malayo. Nasugbu at Lian. Shoutout sa'yo, Sir Hayden Grepo. At kina Sir Kyot, ating meter setter. Tsaka kina Tabat, Chito, and Labo. Mga kaibigan natin, sila yung mga doping boys. Bibigay sa atin ng mga additives at nag-a-assist sa atin doon. Nagkakarga tayo. Shoutout sa inyo, mga tropang Ronar. Wow, tingnan nyo naman to dito sa Nasugbu, mga Kadiskarte. Ako po, alalay lang tayo. Shoutout din kay Sir Omay, Sir Vidal Omay, dispatcher natin. Mabait yan sila. Sir Hayden, sila Sir Omay. Yung mga nagdi-dispatch sa atin, mga nagbibigay ng biyahe sa atin. Shoutout po sa inyo. Tsaka kay Sir, second in command, Petron Rosario Terminal, Sir REB. Shoutout po, sir. At sa ating mahal na Operation Manager ng PLI South Luzon, Sir Randy. Shoutout po, sir.
Sa ating supervisor, Sir JR, shout out po. At sa lahat ng PLI drivers, shout out mga buddy. Ingat-ingat tayo sa ating mga biyahe. Opo, lalo kung dito kayo sa gantong <laughs> area, oh. Opo, ingat-ingat. Shoutout din sa ating mga maintenance team ng Rosario, PLI Rosario. Shoutout sa inyo mga sir. Sa ating safety officer, Sir Migs. Shoutout. Naku po, ano ba ito? Kina Ma'am Che, shoutout. Kina Ma'am Crisel. Kay Sir O'Neil, shoutout. Ating coordinator. Shoutout po sa inyo lahat. Sa ating GM, Sir Danny, shoutout po, sir. Ating boss. Sa ating big boss, Sir RSA, shoutout po. Tingnan nyo naman, oh, mga kadiskarte, oh. Super pagi. Pag ganyan po mga kadiskarte, buksan lang natin yung headlight natin, yung clearance light. Huwag yung hazard kasi naka-hazard, hindi na malaman kung saan ka pupunta. Kakaliwa ka ba o ano, ang advisable, yun lang, open your, turn on your headlight. Sa mga truck, yung clearance light din, oh, kasama na yun, syempre. Para visual ba tayo? Visual. Tsaka para, alba, sa side mirror. Pag makikita rin natin yung nasa likod natin kasi nakailaw. Kung overtake ba sila or what. Tsaka para makita rin tayo kung tayo yung mga nasa likod. Di ba mga kadiskarte? Yun, oh. Shout out. Shout out nga pala kay Buddy Christian Vidalio. Siya yung